Konti. Grabe, lalaki.
Malumpat na ano na.
Ito, grabe. Tapos yung alimango lumalaban. Yan yung mga expert ng huli ng alimango. Si Cho Leo. Halimbawa, di mo pa yung kulkog. Sa klase sa buho. Grabe. Alright, ito si Chuday. Uh, ito yung expert pagdating sa ganitong merong mga butas. Tapos ginagamit niya itong uh, kawit yung tawag dito sa amin. Yun, ginagamit niya yan para palabasin yung alimango dito sa loob ng butas na to. Tulad niyan. Galing. Uh, meron tayong uh, tatlong kasama na umiikot dito sa loob ng palaisdaan. Ang naka-goal nila, hanapin yung mga malalaki ng alimango para maibenta na natin. Oo, ito pa didi oh. Ito. Hindi yun. Ayan, so, may nakita pa nga tayo. Puntahan natin. Ano? Kita nyo ba? That one. Alimango yan. Alimango din yung isang yon. So, may asawa din siya. Pupuntahan natin yun mamaya. Yung mag-asawa pa yata yung nandun. Yan. I don't know kung makita nyo pa. Pero, yung maitim na yun, alimango yun. So, nakakatuwa. Nakakatuwa. First time ko lang din to na sumali sa ganito na uh, saya pala siya. <laughs> Bit-bit niya na. <laughs> Halong-kaling. Halong-kaling din. Grabe. Oo, kunin mo na. Daming ibon, no. Ano yung malumoy? Ito. Halos umabot sa bewang yung lalim ng putik. Hindi ako magalaw masyado. Uy. Right! Si Chio Leo to the rescue. Para kunin itong alimango. Huli natin. Uy. Grabe. Walang mo. Oh, yan. Kung gaano kalalim dito yung putik. No? Pero hindi yan lahat. May part na yon mababaw na. So, may tinatalian pa ulit si Chuday. one thousand grams. Isang kilo na yan? Yan.
nine hundred pa? Ale, medyo mahal ng alimango ngayon. Pwede na yan.
Kasama na yun.
Yun.
Pwede iman.
Pwede na, basta tugas. Pwede naman nga. And so, ito yung mga nahuli niya na so far. Bakla.
Ito ang asawa niya.
Julio. one hundred. one hundred grams. Alimango yan? Alimango? Yeah. Na, hulihin ko yan. Sipit na kung sipit. Ito.
Dahil baka baka nang kakat sana.
Di dapat.
Dahil!
Padi. <laughs> Alimango. Huli ko yan. Proud of it. Nakakahingal tong trabahong to. <laughs> Worth it naman. Nahuli tayong alimango. Alimango yun oh, no?
Oo, oh, ako ito.
Yun. Doon ako nakikita nyo. Pero ayun siya, umaangat na siya sa putek.
Ano mga ba ito?
Ikaw na lang magtali. Ayan, meron pa tayong isang nakikitang nandun. Marami pa tayong nakikita doon banda. So, hopefully, marami pa tayong makuha for today. Yun, meron pa ulit siya nahuli doon. Galing. Yun oh. Walang apak-apak. Isang kamay lang yan. Daming ibon dun, no. So, yun na nga. So, fortunately, may natira pa naman tayong konting alimango after the storm na, na umapaw yung tubig dito sa pilapil natin. Sa mga pilapil na yun. So, marami sa alimangong nakalabas kasama yung sugpo at bangus. Pero, fortunately, may natira pa naman. Ouch! Eh. Oh, grabe, lalaki.
Hindi na ho. Babalik ito.
Nasuan panggapos mo, itira na lang. Ihatod mo na na, Chuday? Ah, oo. Doon mo na ilalagay. Tapos tuloy-tuloy yung panghuhuli. Daming ibon. Ay, hingain. Sana.
Kudo ho. Makadako ho.
Ganda. Tingnan natin. Pa, chili, saan tabi? Yan nga. Uy, laki. Lambot.
Oo. Ano, tapos na lang?
Uy, nada. Oo. Ito sa may luko. Malambot pa daw. So, yan. Ulit siya dalawa. Kita mo na? Ayan. Okay yan? Yung ano. Ito yung itsura niya. Pag nasa uh, lalim siya ng tubig. Sana, sana lang siya dahil. Ay, girwar lang daw sa ano mo. Yun. <laughs> Ulit siya. Bakla. Bakla daw tong isang to. Kita ko na. Yun, so may nakita pa siya. Yun daw. Sama tayo.
Ha? Ito, kawit tayo ito.
Buko ito. Ay na. Hindi, anak ko. Tita, tadli kanina. Meron pa daw doon. Right.
Ay, bago.
Ah. Okay.
Hop! Sabi pa, isa ko lang magapos na wala to. Ano?
<laughs> Hindi ka liwat ka nang siya magapos.
Makulot yan ang kita mo.
Mm.
Ito na daw. Parang alangan, bay, bay, alangan yung babae, alangan yung bakla. Ah. Pero bakla pa yan. Ba? <laughs> Ano pa siya?
Babae kita, may kitiyo, babae.
Hmm. Tangi daw bingkit tabi. Ano tayo sabit pa dito. Hmm. Ito, okay. Alimango, isang toys babae. Wala sa expert. Basic lang yan. Babae yan? Ayan. Ano pa yan? Kasi daw tabi siya liida. Oh, na. Dapat mo kayo. Yan, okay lang. Liit, liit. Pabi na lang. May panggalas ka pa man.
Iga padiit.
Yan na.
Ay, na, nakulgod na.
Siya dito. Bae. May huli tayong isa. Ano na. Ha, huli ka ngayon. Tapang. Grabe. Rin tayo. Huh. Mga babae talaga eh, no? Literal matapang. <laughs> Lumalaban. Eh, syempre, basic lang yan. Basic. Yung gitar meron sa'yo, kaya ako mabit-bit. Sige. Busog na siya. Yun, wait lang. Sige. Go.
Doon malapit na.
Lambot.
Iba yung pakikan.
Oo. Sana. Mm. Thank you, T. Thank you talaga. Dami na. So, tama. Tamang bit-bit kami ngayon. Ano yung mga... Mm.